Ito pala yung sinasabi ng mga loyalista na mukhang sumisipsip na naman etong si Digong sa nasa Malacanang. Siguro daw ay nahimasmasan na naman etong damuhong ito. Kaya ayan, marami na naman siyang binabawi ng mga dating binitawan niyang salita laban sa nasa Malacanang at sa mga Marcos. Sinabi niya mismo na wala daw utang na loob ang mga Marcos sa pagpapalibing kay Apo Lakay sa libingan ng mga bayani. Dahil ang totoo niyan, trabaho lang daw bilang Pangulo. Sabi pa niya, wala din daw siyang utang na loob sa mga Marcos. Daw siyang utang na loob sa mga Marcos. Oo, dahil ang totoo naman, pinahintulutan o dahil sa Supreme Court decision, kaya natuloy yung paglibing ni Marcos Sr. Sa libingan ng mga bayani. Wala din siyang magagawa kung hindi daw sa tulong nga at endorsement ni Marcos o ni Imee Marcos noong panahong siya ay kumandidato. At kung sakali walang endorsement na nangyari, siguradong talo daw itong si Digong. Ayan, inamin na rin. Lumabas na lahat ng katotohanan at galing po yan sa bibig mismo ni Digong. Ang nakikita ng mga kababayan natin dito, totoong nagsisipsip na naman. Sana tuloy-tuloy kasi. Sana tuloy-tuloy mo na aminin lahat ng ginawa mong kasalanan sa bansa natin at baka sakali si President Marcos Jr. ay maliwanagan at ma-realize na matanda ka na at dapat ka na sigurong kahit papano ay pagbigyan. Pero kasi pagkatapos na naman na itong mga ganitong klaseng pag-amin mo, walang, kuno nga ay walang utang na loob. I mean, hindi dahil sa kanya, kaya naipalibing sa libingan ng mga bayani si Marcos Sr. at lalong yun, in-acknowledge niya na dahil kundi dahil sa mga Marcos ay hindi siya mananalong presidente noong 2016. So sana tuloy-tuloy, okay? Maging consistent ka na lang. Sabihin mo lahat ng tama, sabihin mo lahat ng totoo, pati yung mga bagay na ganito, dahil baka kasi bukas na naman, hindi na naman ito nag-work, etong mga drama mo na ito. Baka kamakalawa or bukas, iba na naman. Bumanat ka na naman. Mag-antay po kayo ng kung ilang araw, kung ilang linggo, kahit buwan, mag-antay po kayo ng result netong inyong revelasyon or statement na ito na mukhang nagpapabango sa mga Marcos. Mag-antay po kayo. Kasi pag walang nangyari after a week, ayan, babanat na naman. Gusto kasi ng mga katulad ni Duterte, agad-agad nakukuha yung mga gusto nila. Tuloy-tuloy mo yan. Sa isang linggo, pag hindi ito nag-work, huwag kang babawi agad. Patuloy ka lang na magsabi ng totoo. Patuloy ka lang na magpakatino. <laughs> Good luck.